Botongski! Hello guys! Welcome to my mini vlog. So for today's vlog, mag-aabono sila ng palay. Ayan yun guys. Ito yung aabonohan nila. Ayan. Ito yung patanim mga farmers. Ano, 1.2 hectares. Ang iaabono namin nila ay tatlong kaban at kalahati. So bali, ano pa lang yan guys, 26 days old yung palay. So yung variety po ay hindi ko po alam kung anong variety nito. Ang alam ko lang dito ay ang numero ay 605. Ayan, medyo makapal-kapal na rin yung palay. At maganda-ganda na rin. May mga damo din. So dito guys, madaming kinainan ng kuhol. Ayan, ang daming kinainan. Ayan, ang daming kain. Oh. Yun din, oh, daming kain doon. Oh. Yun, lungaw na yun. Oh. Ayan, manipis. Ayan, daming kain. Ang daming damo. Ayun, ang daming kain doon, oh. Ayan, si Botongski naggagamas. Ayun, daming damo. Botongski! So ayan guys, nangalahati na sila. Itong part na to ay tapos na. Ito. Ito na abunuhan na nila. Oh. Ayan, nangalahati na yung malaking pitak.
So ayan po yung bahay namin yun. Yung kulay asul na bubong na yun. Kung napapansin nyo yun. Ayan yung may malaking kaimito na takluban. Yan po bahay namin. Dito sa bukid. So may bahay pa rin kami sa barrio. Mismong barrio po. So yung bahay na yan po ay kagagawa lang yan. Pero may dati na siyang bahay, mga ka-farmers. Ang mga nakatayo naman dito mga ka-farmers ay ano, yung rambutan, malunggay, yung tawag dito, sintoris. Yan, may mangga din dito, yan o. Yan o, luya. Yan. Yan, madami pa tayong pinutol na malunggay dito. Ayan o, ayun o, tatlong puno. Kasi nga itong rambutan na babanlungan ay papalaguin na natin siya. Ayan, rambutan natin, may bunga na yan. May hinog na nga. Ito guys, nagabunga na rin to. Ayan niya, malaki na yan. Kaunahang bungahan lang niya. So dun guys, yung malaking puno na yan, madaming prutas na nakatanim dyan, sari-sari. Avocado, langka, sintoris, may marang, may duhat, may suha, santol, may mga saging, bago yung mabaho na prutas. Pero masarap ay durian, pero hindi pa siya nagabunga. Yan, madaming prutas dyan mga farmers. Bago yun, yung sa dulo na yun, hindi pa nagabunga yung nyug. Ayan mga ka-farmers. Oh. So ayan guys, malapit na sila matapos mag-abono ng palay. Ayan yung pitak na lang na yan. Oh. Ayan, isang oras lang mahigit sila nag-abono. Ayan, oh, tapos na nila. Ayan, tapos na sila mag-abono. Ayan, tapos na. 1.2 hectares. So nag-start sila ay 8. Yan, wala pang 9:30. Tapos na, yun lang po mga ka-farmers, and God bless po.